Maraming kumakalat, maraming nagbabalita. So lahat tayo kinabahan. Kahit kami, kinabahan kami. Ano nang gagawin natin? Matatapos na, magugunaw ng mundo. Natakot po kami. Pero noon punta po kami ng Amerika, nagkaroon kami ng show. Hindi po kami naniwala na 2012 magugunaw ang mundo. Nagsha-shopping po kami sa grocery, kakain kami ni Wally madaling araw, nakabili kami ng dilata. 2013 ang expiration. Ibig sabihin, lalagpas tayo ng 2012, 2013, 2014. Pero ang importante po, napakarami nang nangyayari, kagaya po na nangyari sa Olongapo, kagaya po ng lindol na naganap itong mga nakaraang linggo. Sobra-sobra na po mga pagsubok ang dumarating sa buhay ng tao. Sabi nga natin, ano ba talaga yung pinakamatibay na sandata sa mga pagsubok na ito? Wala pong iba, kundi love and prayers. Yan po ang pinakamatibay na sandata sa lahat ng mga sakuna, sa lahat ng mga dumarating na problema sa tao. Sabi nga natin, when is the last time na sinabi mo sa mahal mo sa buhay na, I love you, mahal kita? Siguro nung anniversary, Valentine's Day, birthday, Christmas Day, New Year's Eve, dapat pala po everyday sinasabi mo yan. Kasi pag patay na yung tao, hindi mo na masasabi sa kanyang I love you, mahal kita. Dahil wala pong multo o walang namatay na nabuhay at sinabi na, uy, narinig ko, sinabi mo, I love you, mahal mo ko. Every day, dapat po pala sinasabing I love you, mahal kita. Bago kayo matulog, I love you, mahal kita. Kasi baka mamaya bangungutin na yung isa sa inyo. Hindi nyo nasabi. Totoo po yan. Pagkagising sa umaga, salamat sa Diyos, panibagong araw, I love you, mahal kita. Bago lumabas ng bahay, I love you, mahal kita. Baka maaksidente ang bawat isa. I love you sa kaibigan, I love you sa nanay, sa tatay, sa asawa, sa girlfriend, sa boyfriend, at I love you doon sa mga taong gustong magpabagsak sa inyo. Kasi pag may taong sumisira sa inyo, nabibwisit kayo. Pag nakikita mo, putay na mo, mamatay ka na sana, masagasaan ka sana ng tren. Masikip po sa dibdib. Pero pag nilagay nyo sa isip at sa puso nyo, I love you, mahal kita, pinatatawad kita, lahat ng sikip na nararamdaman sa puso, marirelease po yan at mapapalitan ng pagmamahal. Dahil po ang pagmamahal, isa po sa tinuro sa atin. Mahalin mo ang kapwa mo, gaya ng pagmamahal mo sa sarili mo. And this time, nagpapasalamat po ako kahit na ano palang pagsubok ang dumating sa buhay ng tao. Sabi nga, ang Diyos gumagawa ng pagsubok hindi para saktan ka, kundi para mapalapit ka sa Kanya. Kung ano man pagsubok ang dumarating sa buhay mo, hanapin mo yung solusyon. At yan ay makikita mo sa loob ng tahanan mo. Kaya para po sa aking kaibigan, Brad, I love you, mahal kita.
Maraming, alam ko marami everyday. Pag nasa One for All ako, sinasabi, asa na si Wally? Namimiss na namin si Wally. Yung pinagdaanan ko, siguro yung sa akin, hindi pa masyado. Na pinagdaanan ko, nawala rin ako sa Eat Bulaga for the meantime. Pero yung kaibigan ko, alam ko mabigat ang pinagdaanan. Lahat po ng tao may kanya-kanyang problema, may kanya-kanyang pagsubok. Kung ano man pong pagsubok ang dumating sa isang kaibigan natin, huwag po natin agad husgahan kung ano man yung nagawa niya. Ang sabi nga, kahit po ang mga pare, ang mga pastor, kahit na sino, kahit po kami ngayon dito sa harapan nyo, huwag niyong tignan kung ano yung ginawa namin. Pakinggan nyo kung ano yung lumalabas sa bibig namin. Maraming maraming salamat po. Brad, ito po yung first appearance ni Wally sa harap ng tao. Kanina, bago pumasok yan, o doon pa lang sa van, nung nagkita kami, talagang kontik na kami makalimot sa sarili. Talagang naiyak kami pareho. Sabi niya, paano ko, baka mamaya paglabas ko doon, hindi na ako makastep. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Sabi nga, tao lang. Nagkakaroon ng pagkakamali, nagkakaroon ng kasalanan na hindi naman natin sinasadya. Sabi ko nga, Brad, lahat yan may mensahe. Para makita mo yung mensahe, hanapin mo at makikita mo yan. Dahil sabi nga, maswerte ang mga taong nagkakaroon ng problema. Dahil pag nagkakaroon ka ng pagsubok, wala kang ibang tinatawag kundi siya. Ibig sabihin, yung pagsubok ginawa niya kasi mahal ka niya. Ayaw ka niyang malayo sa kanya, kaya ginawa niya mga pagsubok sa'yo. Brad, di man lang tayo nagkaka-text, di tayo nagkikita, pero tanda mo, sa lahat ng prayers, kasama kita, kasama ko, pamilya mo sa pagdarasal, at yung mga dinaanan namin pagsubok ni Wally, siguro ito na yung pagpatibay kung paano kami tinanggap ng mga tao. Boss, kaya po. Salamat.
Thank you, Jose. Maraming salamat po sa inyo. <clears throat> Natatakot talaga ako lumabas. Sabi ko, so, kinakabahan ako, hindi ko alam kung anong magiging reaksyon. Pero natuwa po ako at tinanggap niyo po ulit ako, binigyan niyo po ulit ako ng pag-asa. <clears throat> Na makatayo ulit. Maraming salamat po. Olongga po, maraming salamat. Hindi ko po kayo makakalimutan.
At sana, ako sigurado ko, mga ilang buwan lang, Wally Jose, makikita niyo ulit magkasama sa television. Mahirap, parang asawa ko na to eh. Sabi nga, mas mahaba pa yung oras ng pagsasama namin dito kaysa dun sa asawa niya. Ako, wala ako asawa. <laughs> Binata ako.
Sorry ah.
Yun po, nahiya lang si Wally pero pinararating niya po kung ano man yung nagawa niya, ano man ang nangyari, patawad po. Tao lang po. Para po sa inyo lahat. Thank you, Lord. Music, please.
Ikaw ang bigay ng may kapal, tugon sa aking dasal, upang sa lahat ng panahon, bawat pagkakataon, ang ibigin ay ikaw. Sa bawat pag-ikot ng aking buhay, may oras kailangan na maghiwalay. Puso'y lumaban man, walang magagawa. Saan ka, kailan ka muli mahahagkan? Magkulang man sa akin ito sandali, alam ko Na tayo'y magkikita muli hanggat may umaga pa na haharapin. Ikaw lang ang mamahalin.
At kung hindi ngayon ang panahon upang ikaw ay mabalik, bukas na walang hanggan, hanggang matapos ang kailanman, bukas na walang hanggan, ako'y maghihintay. Ang lahat ng aking galaw at tanig ay ikaw. May bukas may tinatanaw dahil may isang ikaw. Kulang ang magpakailan pa man. Upang bawat sandali ay upang muli, muli ay ang mahalin ay ikaw, oh, ikaw ang lahat sa akin. Thank you. Maraming maraming salamat po. Thank you very much. Olongapo, thank you. Maraming maraming salamat po.